Hey! Oh, Francis, para tumira ka naman.
Eh talaga, Charles, ha? Ang damot mo, ha? Kung pinasama ko ng bola, siguro ako yung MVP. Ha? Ito na.
<laughs> Ano nga ba masaan? Lapit mo na sa ring sala pa.
Ay, nako.
Wala ka nakakalaban, umiikot ka pa eh.
Ano, kaibigan ko lang sila eh.
Hindi, tama na yan. Tama na yung biruan. Okay lang yung Francis. At least nanalo tayo. At isa pa, hindi ko naman makukuha ito kundi dahil sa inyong dalawa eh.
Kaya nga eh. Ako yung pakahirap dyan eh.
<laughs>
Alam mo naman kailangan ni parang Charles yun eh.
Tsaka Francis, ginagawa ko naman to para sa tatay ko eh.
Kaya sana maging proud yung tatay mo, no?
Kaya nga eh.
Oh, ano naman ginagawa niyo dito?
Charles, ano na kami?
Ano na kami ah.
Di ba sinabi ko na sa'yo, tigilan mo na yung kalalaro mo. Wala kang mararating dyan.
Eh, tay, ito talaga yung pangarap ko eh. Tsaka, ito lang yung nagpapasaya sa akin eh.
Masaya ka nga. Kikita ka ba? Ha? Importante ngayon, ang kailangan natin, kumita ng pera. Hindi yung libang-libang pangarap mo na yan. Kalimutan mo yan. Ha? Itong gawin mo. Magtinda ka na lang para kumita ka ng pera at makatulong ka dito sa bahay. Puro kayo pabigat.
Eh, tay, ito nga oh. Naging MVP ako. Ito talaga yung gusto ko eh. Tsaka, tay, kumita naman ako ng pera eh. Ito, 5,000. Siguro makakatulong naman sa atin to, di ba?
5,000? Ha? Saan makakarating to? Eh, saan makakarating to, ha? 5,000? Kasya bang isang buwan panggastos natin to?
Ah, nga pala, tay. Huwag mo sanang ubusin yan, ha. Gagamitin ko kasi magpapasok ka na, di ba? Para meron akong panggastos sa sarili ko.
Panggastos? Ha? Eh, kulang pa nga to. Ulitin ko, ha? Magtinda ka na lang para may panggastos ka. Wisit, puro kayo pabigat.
Ah, ma'am, good morning po.
Good morning, Charles. Kumusta ka na?
Ah, okay naman po.
Alam mo, pinatawag kita talaga kasi gusto kita nga i-congratulate. Nakita ko na okay yung mga grades mo and you actually passed the scholarship program. So, alam ko naman na may maintain mo to for some time now. So, I hope you could maintain this.
Ah, ma'am, sa totoo niyan, medyo nahihirapan po talaga ako eh. Kasi Pinagsasabay ko po yan habang nagtatrabaho ako sa palengke para lang may pangtustos kami sa pamilya ko.
Ah, ganun ba? I understand. Pero sana maintindihan mo at magawan mo ng paraan na ma-maintain mo yung grades mo academically at yung extracurricular mo, which is your, I mean, your sports, the basketball. So, sana, ano, magtuloy-tuloy pa ma-maintain mo to.
Ah, ma'am, huwag po kayo mag-alala. Gagawin ko po lahat para mapagsabay ko lahat.
Sana, oo. Please, please do the best you can.
Ma'am, thank you po.
Sige. Thank you so much, Charles.
Tay, hiram ako ng phone. Kanina ka pa dyan eh.
Ito mo, nag-i-scatter ako eh. Talo na nga eh. Kulit mo eh.
Talo naman pala eh. Ako na naman. Ako, nanonood ako POTG, Tay.
Kaya ako minamalas dahil sa'yo eh.
Grabe naman to. Ngayon nga lang ako manghihiram eh.
Ah, Tay.
O Charles, baka may pera ka dyan. Wala tayong pangkain eh.
Kuya, ako din pala.
Tay.
Baon ko.
Ano to? 300? Saan makakarating to?
Eh, Tay. Ano kasi? Ah, nagtabi kasi ako ng 100 para pambaon ko tsaka pamasahe ko. Tsaka kulang, kaya nagkulang yung pera ko. Nagamit ko na kasi. Kailangan ko kasi mag-practice ng basketball. Malapit na yung finals namin.
Basketball na naman? Ha? Di ba sabi ko sa'yo, tigilan mo na yan? Magtinda ka na lang.
Tay, ano bang problema mo? Kundi dahil din sa basketball na yan, di ako makakalibre ng tuition. Bakit? Ano bang kulang? Ginagawa ko naman lahat ah.
Ngayon sumasagot ka na? Ha?
Ang sa akin lang, Tay, tumulong naman kayo.
Eh, teka lang, Tay. Eh, kuya, asan yung baon ko? 300 kay tatay. Asan yung akin?
Ayan si tatay oh. Ba't lagi niyo sa akin iaasa lahat?
Eh, magkano sa akin dito? Kung hihingi ako sa kanya, wala naman yung perang iba. Kung biro.
Alam mo, ha, ikaw? Kung di ka makakatulong dito, mas mabuti pa lumayas ka na. Wala ka silbi. Yan na nga lang maitulong mo. Oh, papanintay mo! Umalis ka na!
Eh, tay, sa'yo lang to? Eh, pasukan namin bukas eh.
Alam ko.
Ay, maglalakad ako papunta ng school?
Alam sa buhay ko.
Scatter pa more! Kaya tayo.
Charles? Nandito yung crush ko. Uy, pogi mo pala pag natutulog. Charles!
Ay.
Ano ginagawa mo dito? Ba't dito ka natutulog?
Pinalayas kasi ako ni tatay.
Ha?
Isa pa, hindi ko na alam yung gagawin ko sa buhay ko. Wala kasi ako ibang matutuluyan. Wala naman kami malapit na kamag-anak dito.
Pinalayas ka. Kawawa ka naman. Paano yung pag-aaral mo?
Eh, nanganginiisip ko eh.
Gusto mo, tulungan kita. May naisip akong paraan. Tara, sumama ka sa akin. Kausapin natin si Dean. Hi, Dean. Good morning po.
Good morning, Charles. Good morning, Virgo. How can I help you?
Ma'am, gusto ko po sana ipakausap sa inyo na kung pwede, bigyan din po ng part-time si Charles dito sa school.
Ah, gustuhin ko man ngayon, Virgo. I'm sorry, pero wala tayong bakante. Alam mo naman, maraming estudyante na nag-working student din.
Sige, ganito na lang, ma'am. Magre-resign na lang ako bilang student assistant. Siya na lang yung papalit sa akin.
Sigurado ka ba? Di ba hindi mo rin kailangan ba ng trabaho?
Hindi, okay lang po. Gusto mo, ikaw na lang pumalit sa akin? Ano ka ba? Mas kailangan mo yan para may pera ka. May pang-allowance ka dito sa school. Eh, ako naman, kaya ko naman pag-aralin yung sarili ko eh. Tsaka may kaya naman yung family namin. So, walang problema sa akin yun. Okay? Okay lang sa akin.
O sige, i-finalize niyo yan. Ayoko magkaroon tayo ng problema dyan. For now, we'll do some arrangements para sa Monday pwede na mag-start si Charles. So, let me know kung okay na.
Talaga, ma'am?
Tapos, itatawag ko na lang sa admin para magkaroon kayo ng transition bago mag-start si Charles sa Monday.
Thank you, ma'am.
Okay?
Yeah, may part-time ka na. Thank you po.
Okay, so thank you. Pag may problema, balik lang kayo dito.
Virgo,
Yes, ma'am. May sasabihin ka?
thank you ha. Alam mo, ma'am, salamat po. Kasi, sa totoo niyan, gusto ko po talaga matapos ng pag-aaral eh. Virgo, thank you ah. Kasi kung di dahil sa'yo, baka di ko mapatuloy yung pag-aaral ko.
Ano ka ba? Wala yun. Mahalaga nakatulong ako sa'yo.
Ma'am, thank you po ulit.
You're always welcome. Basta kung ano pwede itulong ng school, just let me know.
Thank you, ma'am.
You're welcome.
Huwag ka na umiyak. Ano ka ba? Balik na po kami sa room namin.
Sige, thank you. Go ahead.
Tara.
Love, sa wakas naman, kinasal na tayo. Alam mo, sobrang papasalamat ako sa'yo. Kasi hindi ko naman ito mararating kung di dahil sa'yo, di ba?
Ano ka ba? Narating mo to lahat kasi magaling ka. Tinan mo, sikat na basketball player ka na.
O, di mas magaling ka naman kaysa sa akin. Kasi sobrang dami mo ng negosyo.
Eh, syempre pinagtulungan natin lahat yun.
Ice candy! Ice candy! Ayun, may mga bata. Wow, makakabili to ng ice candy sa akin. Ice candy! Uy! Ice candy, tag-juice lang. Mahal? Grabe naman kayo. Sarap-sarap kaya ng mga nilalagay ko dito sa ice candy ko. Eh, sabihin nyo lang wala kayong pera.
Teka lang. Parang si Eden yun.
Oo, ano? Ano?
Ice candy kayo dyan! Ice candy! Sampu-sampu!
Eden,
Kuya?
anong nangyari sa'yo? Bakit naman nagpabuntis ka? Tapos nagtitinda ka ng ice candy?
Eh kuya, wala naman akong ibang pagkakakitaan eh. Kundi ito lang pagtitinda ng ice candy. Tapos, itong ama ng batang to, hindi pinanindigan.
Eh bakit? Sino ba yung tatay ng anak mo?
Hindi ko nga alam, kuya eh.
Yung sinasabi ko sa'yo eh. Bakit kasi hindi ka umalis sa bahay? Bakit di ka natuto? Alam mo yung tatay natin eh.
Ayun na nga kuya, sising-sisi ako kasi nakinig ako kay tatay. Kaya ngayon, hirap na hirap kami ni tatay.
Uy, Eden! Ano, asan na yun? Charles? Mukhang big time ka na. Ah, pwede mo naman ako ubutan dyan.
Alam mo tay, madali lang bigay ng pera eh. Kaya lang kung gagawin mo sa kalokohan, hindi siguro. Tingnan mo sinapit ng kapatid ko sa'yo. Mabuti na nga lang yung nangyari sa akin, pinalayas mo ako eh. Alam mo, kung di dahil sa asawa ko, hindi ko mararating lahat to. At isa pa, mas mabuti pang kukunin ko na si Eden. Kasi ayoko maging miserable ang buhay ng kapatid ko sa'yo. Eden, sumama ka na sa amin.
Sige kuya.